Sakaling maaprubahan ang sin tax Reform Bill, posibleng tumaas sa 70 pesos ang presyo ng kada kaha ng sigarilyo. Sapat ng pambili ng 2 kilong bigas. Kaya kung sa Senado, buwis at revenue ang pinagdedebatihan, mas malapit sa sikmura ang usaping sin tax sa mga ordinaryong Juan. May report si Michael Fajatin.
Ito ang usapin sa Senado kung anong bersyon ang dapat gamitin sa pagpataw ng dagdag buwis sa bisyo o sin tax. Mas malaking dagdag, mas malaking pondong malilikom para magamit sa healthcare ng mga Pilipinong nagkakasakit mula sa paninigarilyo. Pero di lang daw ito usapin ukol sa perang malilikom.
I really don't care kung walang revenues na makolekta rito. Ang primary motive natin or spirit of this particular bill ay mabawasan yung naninigarilyo at saka umiinom ng alak.
Ito naman ang usapan sa lansangan. Sa isang pamilya tulad ni Mang Kanor at Aling Emily, si Mrs. araw-araw na nanalangin.
Anong wish mo sa kanya?
Eh, ibis ko, ayaw ko siyang pasigarilyohin.
Oh, dahil?
<laughs> Magkakasakit siya eh.
Oh, bukod sa kasakit,
Eh, gastos pa.
gastos.
Eh, ayaw niya eh.
Ayaw. Paano matatanggal?
Eh, pilitin mo.
Pilitin.
Oo.
Pilit mo na ba sarili mo?
Eh, dati oh, sinubukan ko na yan eh.
<laughs> Pero nabigo ka.
Oh, eh, bali, 4 na taon dinininto ko yan eh.
Ang isang stick ng sigarilyo na karaniwang nagkakahalaga ng 2 piso, maaaring tumaas ito ng 2.50 hanggang 3.50 kada piraso. Kada kaha naman mula 40 pesos, maaaring maging 46 hanggang 70 pesos. Gaano ba kahalaga kung magkano ang dapat na idagdag na buwis sa bisyo para mabawasan ang mga nalululong, nagkakasakit at nakamamatay dahil sa yosi? Purbahan natin mula sa mga ika nga ay dalubhasa na sa paninigarilyo.
Magkano isang kaha sigarilyo mo?
20.
20. Kung magiging 26, makakabili ka pa?
Kaya pa siguro.
Kaya pa. Kung magiging 50?
Ah, hindi na. Huwag na lang.
Ano gagawin mo na?
Kaya hindi na lang.
Kung magiging 3 piso, bibili ka pa?
Pwede pa rin.
Eh kung 4.50?
Labo na.
Hindi na walan. Medyo mahal na ako eh.
So 150, tigil ka na?
Oo.
Balik naman tayo kay Mrs. Sakalit dinggin ang kanyang panalangin.
Siyempre, bibili rin siya ng sigarilyo para makakatipid yun. Eh.
Sa bagay. Eh kung hindi na siya bumili, mas makakatipid.
Oo po.
Saan madadagdag yan?
So, paninda namin.
<laughs> Pangulam, no?
Opo.
Pambaon.
Katumbas ng 40 pesos ang limang pakete ng instant noodles. Ang 70 pesos naman, 2 kilong bigas. Sa ngayon, maaaring katumbas ng baon ni Kuya ang isang kaha. Pero kung bubuwisan ito sa pinakamataas na halaga, hindi na siya makakabili ng isang kaha. Kasawari ko, ipagpapalit ba niya ang 6 na stick ng Yosi Kadiri na katumbas ng 20 pesos na unli call and text sa kanyang nililigawan? Mabalik naman tayo kay Mang Kanor. Di naniniwala si Missy sa kasabihan na aanhin pa ang damo kung patay ng kabayo, kundi habang may buhay, may pag-asa.
Para hindi madamay na lahat, Eh, yun na.
Oo.
Maganda doon eh. Tigil na nila yun.
Tigil na lahat.
Lahat-lahat na tayo, parang ganon.
Sarado na yung pabrika para wala nang ano, sigarilyo.
Wala nang sigarilyo talaga.
Eh, oo.
Oh, pag tumigil ka, dapat sarado na lahat. Ikaw pala inaasahan ng taong bayan.
<laughs> Hindi na ano.
Michael Fajatin, GMA News.
Okay, salamat, salamat.